Ang umaga ay malamig sa Fairview, isang maliit na bayan kung saan tila tumigil ang oras. Si Margaret Whitmore, isang pitumpu't walo anyos na babae, ay matagal nang namumuhay mag-isa sa isang payak na tahanan mula nang pumanaw ang kanyang asawa, halos dalawang dekada na ang nakalipas. Sa isa sa kanyang regular na paglalakad sa paligid ng kapitbahayan, nakatagpo siya ng isang bagay na magbabago sa kanyang araw-araw na gawain, isang German Shepherd na payat, may maruming balahibo at may pagod na anyo. Nakahiga ito malapit sa isang basurahan, nanginginig sa lamig. Sandaling nag-alinlangan si Margaret. Ngunit hindi siya hinayaan ng kanyang mabait na puso na iwan ito ng walang ginagawa. "Halika rito, malaki kang bata. Hindi kita kayang iwan dito," sabi ni Margaret, maingat na iniabot ang kanyang kamay. Sa kanyang gulat, lumapit ang aso ng walang takot, na parang naunawaan nito na si Margaret ang kanyang pagkakataon para mabuhay. Dinala niya ito sa bahay, pinaliguan, pinakain, at binigyan ng kumot upang makapagpahinga. Sa loob ng ilang araw, tahimik lamang ang aso. Ngunit ang mga mata nito'y tila may ikinukubling kwento na hindi maunawaan ni Margaret. Pinangalanan niya itong Max, isang simpleng pangalan para sa isang kasamang magiging mahalaga sa kanyang buhay. Habang bumabawi si Max, napansin ni Margaret ang ilang kakaibang gawin nito. Tila naunawaan nito ang mga utos gaya ng umupo, manatili, nang hindi niya itinuturo. Kapag may nalalaglag siyang metal na bagay, pinupulot ito ni Max ng may kahusayan at ibinabalik sa kanyang mga kamay. "Siguradong mahusay kang sinanay," sabi niya habang hinihimas ang ulo ng aso. Sa kabila nito, hindi kailanman inusisa ni Margaret ang nakaraan ni Ma. Para sa kanya, isa itong milagro na dumating sa tamang panahon upang punan ang kanyang kalungkutan. Habang bumubuo ng espesyal na ugnayan si Margaret kay Max, dalawang lalaki naman ang nagmamatyag sa kanyang bahay mula sa isang kotse na nakaparada sa tapat ng kalsada. Si Pete at Danny, kilala sa maliliit na nakawan sa lugar, ay nakita si Margaret bilang isang madaling target. Mag-isa lang siya nakatira, malamang may itinatagong pera o mahalagang bagay sa loob, sabi ni Pete habang tumango si Danny na may pilyong ngiti. Hindi nila alam na ang matandang babae ay may tagapagtanggol na may kakayahang lampas sa kanilang inaakala. Nang gabing iyon, habang nagbabasa si Margaret ng libro sa sala, nakahiga si Max sa tabi niya, alerto sa bawat tunog. Tila palagi itong handa, na parang nararamdaman ang panganib bago pa ito mangyari. Hindi batid ni Margaret, na natutuwa sa debosyon ng aso, na ang kanilang ugnayan ay susubukin sa isang nakakatakot na paraan. Ang gabi ay bumalot sa Fairview. Dala ang katahimikang nababasag lamang ng paminsang ugong ng hangin na nagpapagalaw sa mga dahon. Sa loob ng bahay, nakahiga si Max sa paanan ni Margaret.
Ngunit kahit nakapikit ang kanyang mga mata, alerto ang kanyang mga tainga. Sa labas, nagtatago sina Pete at Danny sa likod ng isang palumpong, pinapanood ang pagpatay ng ilaw sa sala. Siguradong tulog na ang matandang babae. Bulong ni Pete na may kumbiyansang ngiti. Inaayos ni Danny ang improbisadong maskara sa kanyang mukha. Pasok tayo, kunin natin ang kahit anong mahalaga, tapos labas agad. Simple. Tahimik silang pumunta sa gilid ng bahay, kung saan ang isang mababang bintana ay tila nag-aanyaya na pasukin. Ginamit ni Pete ang isang kasangkapang pambukas ng kandado, habang si Danny ay nagmamatyag sa paligid. Sa loob, bumangon si Mats, na alerto ng tunog ng metal na kumakaluskos. Nang walang ingay, lumipat siya sa pasilyo kung saan tanaw niya ang sala at ang pasukan ng bahay. Mahimbing na natutulog si Margaret sa kanyang upuan, walang kaalam-alam sa mangyayari. Nabuksan ni Pete ang bintana, at tahimik silang pumasok. May dala silang maliliit na flashlight, at nagsimulang maghalughog sa mga drawer at kasangkapan upang maghanap ng anumang mahalaga. Bilisan mo, kunin mo kahit anong kumikinang. Utos ni Pete habang nakakita si Danny ng maliit na kahon na may ilang lumang alahas. Para sa kanila, madali ang trabaho at sigurado silang walang gagambala sa kanila. Ang hindi nila alam, si Mats ay nakaalerto na sa kanilang presensya. Nakamasid mula sa madilim na sulok ng kwarto. Biglang umalingawngaw ang isang malalim na ungol sa kwarto, na pumunit sa katahimikan. Gaya ng isang kutsilyo, napatigil si Pete, habang mabilis na lumingon si Danny patungo sa direksyon ng tunog. Ano iyon? Bulong ni Danny, nanginginig ang boses. Lumabas si Max mula sa mga anino. Ang kanyang mga mata ay kumikinang sa liwanag ng lampara. Mahinang umuungol siya, bawat kalamnan ay naninigas na parang handa sa pag-atake anumang sandali. Isa lang yan na aso, bulong ni Pete, pilit na nagpapakatatag. Ngunit ang kanyang boses ay nagpapakita ng takot. Palayuin mo siya. Nang lumapit si Danny upang takutin si Mats, biglang umatake ang German Shepherd na parang kidlat. Kinagat niya ang laylayan ng pantalon ni Danny, dahilan upang madapa ito ng madali. Sinubukan ni Pete na kumilos, ngunit ang malakas na ungol ni Mats ay nagpahinto sa kanya. Alisin mo siya sa akin, sigaw ni Danny, pilit na nagpupumiglas. Ngunit hindi bumitaw si Mats, ipinapakita na hindi siya isang karaniwang aso. Sa desperasyon, kumuha si Pete ng upuan at sinubukang itulak ang aso. Ngunit mabilis na umiwas si Max, hindi nawawala ang kontrol sa sitwasyon. Nagising si Margaret sa ingay ng mga sigaw. Anong nangyayari dito? Tanong niya, nanginginig ang boses, habang binuksan ang ilaw sa kwarto. Nang makita ang dalawang lalaki sa sahig at si Max na nasa kontrol, agad niyang naintindihan ang nangyayari. Mga magnanakaw, bulong niya, may halong takot at galit. Nang makita ni Max na gising at ligtas ang kanyang amo, binitiwan niya si Danny ngunit patuloy na umuungol, hinaharangan ang anumang pagtatangka na makatakas. Hinila ni Pete ang kaibigan niya sa braso at sumigaw. Tara na, umalis na tayo. Sa hirap, nakatakas sila pabalik sa bintanang kanilang pinasukan.
Iniwan ang kanilang bigong plano at takot na bumalik. Kinabukasan, dala ang kakaibang kaba, minamasdan ni Margaret si Mats habang nakaupo ito sa tabi ng bintana na parang isang bantay. Ang mga bakas ng nagdaang gabi ay makikita pa rin, bukas na mga drawer, nagkalat na mga gamit sa sahig, at ang likod na bintana na bahagyang nakabuka. Napabuntong hininga si Margaret habang hinihimas ang balahibo ni Ma. "Iniligtas mo ako, Ma. Pero sino ka ba talaga?" Bulong niya, parang sa sarili. Desidido siyang alamin ang tungkol sa asong tila may pambihirang kakayahan. Kaya, ginawa niya ang hindi pa niya nagagawa, dinala niya si Mas sa veterinaryo ng bayan, si Yar Stevens, na umaasang makakuha ng mga sagot. Habang sinusuri ng veterinaryo ang German Shepherd, napakunot ang noo nito nang may mapansin. "Margaret, may microchip siya. Gusto mo bang iskan ko ito para malaman kung saan siya galing?" Tanong niya. Sandaling nag-alinlangan si Margaret. Ngunit alam niyang kailangan niyang malaman ang higit pa. "Sige, gawin mo," sagot niya. Ang natuklasan sa microchip ay ikinagulat ni Margaret. "Si Mats ay hindi basta aso," sabi ng veterinaryo matapos tingnan ang monitor. Dating kasama siya ng isang unit ng pulisya dito sa lugar. Ayon sa record, partner siya ng isang opisyal na ang pangalan ay Jack Turner. Ngunit nawala siya sa isang operasyon isang taon na ang nakalipas. Inakala nilang patay na siya. Napatingin si Margaret kay Max, na mamangha. "Isa kang bayani bago ka pa napadpad sa porch ko," bulong niya, nadarama ang bagong paghangang para sa aso. Hindi nag-aksaya ng oras si Yar Stevens at agad na nakipag-ugnayan kay Jack Turner, ang dating partner ni Ma. Makalipas ang ilang oras, dumating si Jack sa opisina, litong-lito. Isa siyang matangkad na lalaki na may kulay abo ng buhok at matipunong pangangatawan. Ngunit ang kanyang mga mata ay puno ng emosyon nang makita si Ma. "Hindi ako makapaniwala. Ito si Max," sabi ni Jack habang lumuhod upang haplusin ang aso. Si Max, na alerto hanggang sa mga oras na iyon, ay kumawag ang buntot at dinilaan ang kamay ni Jack na parang nakilala niya ito. Ipinaliwanag ni Jack ang lahat kay Margaret habang sila'y nasa opisina. Sinanay si Max para sa mga espesyal na operasyon, kabilang ang pagtuklas ng droga at mga misyon ng pagsagi. Sa isang misyon, naaksidente ang sasakyan na sinasakyan niya, at inakala ng lahat na namatay si Ma. Malamang nakaligtas siya at gumalagala hanggang sa matagpuan ka niya, sabi ni Jack. Ang asong ito ay hindi lamang isang kasama. Sinanay siya para magprotekta at maglingkod, at mukhang ginagawa pa rin niya iyon. Nakaramdam ng magkahalong ginhawa at kaba si Margaret sa nalaman. Ipinaliwanag nito ang katalinuhan at ugali ni Max, ngunit nagdulot din ito ng bagong tanong. "Alam ba ng mga lalaking pumasok sa bahay ko kung ano ang kinakalaban nila?" Tanong ni Margaret, may halong pag-aalala ang boses. Tiningnan ni Jack si Max at pagkatapos si Margaret, seryoso ang ekspresyon. Kung bumalik sila, hindi lang si Mats ang haharapin nila. Sisiguraduhin kong protektado kayo pareho. Maaring may mas malaking bagay na papalapit, Kaya gumawa siya ng isang uri ng bitag gamit ang tulong ni Ma. Kung subukan nilang pumasok ulit, malalaman natin. Sabi niya habang ikinakabit ang mga manipis na kawad na nakakonekta sa mga pansamantalang kampana sa mga pasukan ng bahay. Naglagay din siya ng mga simpleng security camera na dinala niya, na para kay Margaret ay medyo labis. "Jack, hindi ba't medyo sobra na ito para sa isang matandang babae tulad ko?" tanong niya. Sumagot si Jack ng matatag, "Margaret, hindi lang ito tungkol sa iyo. Si Max ay isang banta sa kanila ngayon at baka gusto nilang alisin siya." Bumaba ang gabi at ang bahay ay tila napapaligiran ng isang tensyonadong katahimikan. Sinubukan ni Margaret na magbasa, ngunit hindi siya pinayagan ni Jack, na nakaupo sa harap ng pinto, at ni Max, na nagbabantay sa pasilyo na magrela. "Alam mo, Mar," nagsimula siya upang pagaanin ang tensyon. "Hindi ko inisip na ang tahimik kong buhay ay magiging isang labana. Parang isang eksena mula sa pelikula." Tumawa si Jack ng mahinhin. "Minsan, ang tahimik na buhay ang pinakamalaking target. Diyan madalas tumama ang hindi inaasahan." Sa labas, nakapwesto na sina Pete at ang mga kasama niyang lalaki, naghihintay ng tamang pagkakataon para umatake. Naniniwala sila na muling matutulog ang matandang babae. Hindi alam na may mga kamera na nagmamasid sa paligid. Si Max, na nakahiga sa mapaa ni Margaret, biglang itinaas ang ulo. May narinig siya. Napansin ni Jack ang kilos ng aso, at inilagay ang kamay sa holster ng kanyang baril. "Nandyan na sila," bulong niya. Naramdaman ni Margaret ang mabilis na pagtibok ng puso, habang umupo si Max sa kanyang pwesto. Magsisimula na ang ikalawang laban. Ang tensyon sa loob ng bahay ay halos mahahawakan. Tumayo si Mats, hindi gumagalaw, parang isang estatwa. Ang mga tainga ay nakatutok, at ang mga mata ay nakatutok sa direksyon ng likurang bintana. Hawak ni Jack ang baril ngunit hindi ito inilabas mula sa holster, nananatiling alerto sa pinakamaliit na tunog. Si Margaret, nakaupo sa armchair, ay pinanood ang lahat ng nangyayari habang ang puso niya ay tumitibok ng mabilis. "Jack, anong gagawin natin ngayon?" bulong niya. "Maghihintay tayo," sagot niya ng kalmado, "at magtitiwala kay Ma." Sa labas, pinangunahan ni Pete ang group. Inutusan niya ang dalawang lalaking kasama na magtago sa iba pang mga pasukan ng bahay. Si Danny, na bahagyang lumlimp, ay nagsabi, "Grabe ito, Pete. Halos nawasak ako ng asong iyon last time." Sinulyapan siya ni Pete ng galit. "Sa pagkakataong ito, handa na tayo. Pumasok tayo, alagaan ang aso, at kunin ang lahat ng maakaya." Nagsimula silang kumilos ng tahimik, sinusubukang maiwasan ang mga alarma o reaksyon. Gayunpaman, si Mats ay isang hakbang na nangunguna. Nang subukang buksan ng unang magnanakaw ang likurang bintana, may bahagyang tunog na narinig sa buong bahay. Ang pansamantalang kawad ni Jack ay gumana. Umuungol si Mats na mababa, ngunit puno ng pagbabanta, at tumakbo patungo sa pinagmulan ng ingay. "Margaret, dito ka lang," mabilis na sinabi ni Jack, tumayo at sumunod sa aso. Pumwesto siya malapit sa kusina, kung saan nakita niyang tinutulak ang bintana. Nang makita ni Pete na nawala na ang epekto ng sorpresa, nagdesisyon siyang magtulak na mas malakas sa bintana, Tumalon sa loob na may hawak na flashlight sa kama. "Binalaan kita," bulong ni Jack, inilabas ang baril at tinutok ito. "Lumabas ka na." Napatigil si Pete saglit, ngunit pagkatapos ay ngumisi ng mapangmataas. "Hindi mo ako papatayin. Isang babala lang ito para takutin ako." Bago pa makasagot si Jack, tumalon si Max, tinamaan si Pete ng sapat na lakas upang mapatumba siya. Nahulog ang flashlight sa sahig, at nagbigay liwanag sa mukha ng magnanakaw na puno ng takot. Samantala, ang ibang dalawang kasama ay nagtatangka na pilitin ang harapang pinto, ngunit nahirapan sa pinalakas na kandado. Narinig ni Danny ang mga sigaw ni Pete at nag-alinlangan. "Baka kailangan na nating tumakbo," suhestyon niya, ngunit ang ikatlong magnanakaw, na mas determinado, ay tinulak ang pinto ng malakas at nabasag ito. "Huli na para umatras ngayon," sabi niya habang pumasok. Ngunit pagkapasok nila, sinalubong sila ni Max, na ngayon ay nagbabantay na parang bali. Sa gitna ng kaguluhan, nag-umapaw ang kalituhan sa lugar. Sinanay si Max na protektahan at mag-inkapasitete ng mga banta, at umatake siya ng tumpak habang pinoprotektahan ni Jack ang iba pang mga pasukan. Si Margaret, sa kabila ng takot, ay nanatiling matatag, hawak ang telepono at handang tawagan ang pulisya. Nang subukang lumapit ang ikatlong magnanakaw patungo sa sala, hinarangan siya ni Ma, tumpak na tinamaan siya at napadapa. "Hindi magtatapos nang maayos ang araw mo," sabi ni Jack ng malamig. At sa kauna-unahang pagkakataon, napagtanto ni Pete na baka na-underestimated niya ang parehong matandang babae at ang kanyang pambihirang aso. Ang tensyon sa kwarto ay umabot sa sukdulan. Si Max, na may matibay na postura at mga mata na nakatutok sa mga magnanakaw, ay parang hindi matitinag. Si Pete, na nakahiga sa sahig, ay pilit na bumangon habang tinutok ni Jack ang baril sa kanya. "Sinabi ko na sa iyo, lumabas ka na," banta ni Jack, ang boses niya ay malalim at puno ng pagbabanta. Sa kabilang dako ng kwarto, nagpakita ang ibang dalawang magnanakaw, parang naguguluhan. Ang presensya ni Max, na parang isang mandaragit na gumagalaw sa kanilang paligid, ay nagpapatigil sa kanila. Maaring may paparating na mas malaki, nag-set up siya ng isang uri ng bitag na may tulong ni Ma. "Kung subukan nilang pumasok muli, malalaman namin," sabi niya habang ikinakabit ang manipis na mga kawad na konektado sa mga pansamantalang kampanilya sa mga pasukan ng bahay. Naglagay din siya ng mga simpleng kamera ng seguridad na dinala niya. Isang bagay na medyo labis kay Margaret. "Jack, hindi ba sobra na ito para sa isang matandang babae katulad ko?" tanong niya. Sumagot siya nang matatag, "Margaret, hindi lang ito tungkol sa iyo. Si Max ay isang banta sa kanila ngayon at baka gusto nilang alisin siya." Dumating ang gabi at ang bahay ay tila napapaligiran ng isang tensyonadong katahimikan. Sinubukang magbasa ni Margaret, Ngunit si Jack na nakaupo sa pintuan at si Max na nagpatrolya sa pasilyo ay hindi siya pinapayagang magrela. Alam mo, Mar, sinimulan niyang subukang magpakalma. Hindi ko akalain na ang aking tahimik na buhay ay magiging isang larangan ng digmaa. Parang isang eksena mula sa pelikula. Tumawa si Jack ng mahin. Minsan ang tahimik na buhay ang pinakamalaking target. Diyan madalas dumapo ang hindi inaasahan. Sa labas, nakapwesto na si Pete at ang kanyang mga kasamahan. Naghihintay ng tamang pagkakataon upang sumugo. Naniniwala silang natutulog na muli ang matandang babae. Hindi alam na may mga surveillance na nakatayo. Si M T, na nagpapahinga sa mga paa ni Margaret, ay biglang tumingala. May narinig siya. Napansin ni Jack ang galaw ng aso, at inilagay ang kamay sa holster ng kanyang baril. Naito na sila, bulong niya. Naramdaman ni Margaret na bumilis ang tibok ng kanyang puso, habang si Mats ay kumilos na. Nasa tabi ng bintana si Jack, hindi humihila ng baril mula sa holster at nakatayo, handang mag-react sa anumang tunog. Si Margaret, na nakaupo sa silya, ay pinapanood ang lahat, ang puso ay mabilis ang tibok. Jack, anong gagawin natin ngayon? Mahina niyang tanong. Maghintay tayo, sagot ni Jack ng kalmado, at magtiwala kay Ma. Sa labas, pinangunahan ni Pete ang grupo. Inutusan ang dalawang lalaki na pumwesto sa iba't ibang mga pasukan ng bahay. Si Danny, na may kaunting pilay, ay humabol. Wala nang maskazi pa rito, Pete. Halos mapunit ako ng aso na yan kanina. Pinagmumura siya ni Pete ng galit. Sa pagkakataong ito, handa na tayo. Papasok tayo, alagaan ang aso, at kukunin lahat ng maakaya. Nagsimula silang mag-move ng tahimik, sinusubukang iwasan ang anumang alarm o reaksyon. Ngunit si Mats ay isang hakbang na nauna. Nang subukang buksan ng unang magnanakaw ang likod na bintana, isang mahina ngunit malinaw na tunog ang umalingawngaw sa bahay. Nagtrabaho ang pansamantalang wire ni Jack. Umahol si Mats, isang mababang tunog ngunit puno ng banta, at tumakbo patungo sa ingay. Margaret, dito ka lang, sabi ni Jack, mabilis na tumayo at sinundan ang aso. Pumwesto siya malapit sa kusina, kung saan nakita niyang binubuksan ang bintana. Napansin ni Pete na nawalan sila ng pagkakataon ng sorpresa, kaya't gumawa siya ng matinding desisyon. Itinutulak niya ang bintana ng mas malakas at tumalon sa loob ng flashlight sa kamay. Pinagwaningan kita, bulong ni Jack, habang inilalabas ang kanyang baril at itinutok ito. Lumabas ka na. Nag-freeze sandali si Pete ngunit pagkatapos ay ngumisi ng walang malasakit. Hindi mo ako papatayin, ito ay warning lang para takutin ako. Bago makasagot si Jack, tumalon si Mats at tinamaan si Pete ng sapat na lakas upang mapatumba siya. Nahulog ang flashlight sa sahig, na nagtapon ng liwanag sa mukha ng magnanakaw na puno ng tako. Samantala, ang iba pang dalawang kasamahan ay nagsusumikap na buksan ang harapang pinto ngunit nahirapan dahil sa pinatibay na kandado. Narinig ni Danny ang sigaw ni Pete at nag-atubili, baka dapat na tayong tumakas. Suhestyon niya, Ngunit ang pangatlong magnanakaw, na mas determinado, ay itinulak ang pinto ng malakas at nabasag ito. Huli na upang umatras, sabi niya habang pumasok. Ngunit nang makapasok sila sa bahay, sinalubong sila ni Max na ngayon ay nagpatrolya ng mabilis sa paligid. Sa loob, nagkagulo ang lahat habang si Max, na sinanay upang protektahan at inkapasitate ang mga banta, ay umatake ng tumpak. Samantala, si Jack ay nagbantay sa natitirang mga pasukan. Si Margaret, kahit takot, ay nanatili ng matatag. Hawak ang telepono at handang tumawag sa pulisya. Nang subukang gumalaw ang pangatlong magnanakaw patungo sa sala, hinarangan siya ni Mats at tinumba siya ng tumpak na suntok. Hindi ito magtatapos nang maayos para sa iyo, malamig na sabi ni Jack, at sa unang pagkakataon, napansin ni Pete na maaaring na-overestimate niya si Margaret at ang kanyang pambihirang aso. Ang tensyon sa kwarto ay umabot sa tuktok, at si Max, na may matinding tindig at mga mata na nakatuon sa mga magnanakaw, ay parang isang hindi matitinag na nilalang. Si Pete, na nakahiga sa sahig, ay sinusubukang bumangon habang si Jack ay pinapalakas ang kanyang baril, nakatutok sa kanya. Pinagwarningan kita, lumabas ka na, sabi ni Jack, ang boses ay malupi at mabigat. Sa kabilang panig ng kwarto, ang dalawang magnanakaw ay nag-aalanga. Ang presensya ni Max na gumagalaw sa kanila, at parang isang mandaragit, ay nagpigil sa kanila sa kanilang mga posisyon. Si Pete ay tumayo, hawak ang braso kung saan tinamaan siya ni Ma. Akala mo ba matatakot kami ng ganong aso lang at isang baril? Tanong niya, sinusubukang magmukhang tiwala ngunit nanginginig ang boses. Naglakad si Jack patungo sa kanya. Hindi ko kailangan mag-intimidate, panalo na kayo, sabi niya. Nasa daan na ang pulisya. Isang kasinungalingan, pero sapat na upang magpalaki ng mata ni Dan. Tinawag niya ang pulis, bulong niya sa kanyang kasama na nagsisimula ng mag-atubil. Samantala, si Margaret, na nagtago sa likod ng pinto sa pasilyo, ay pinapanood ang mga kaganapan. Hawak ang telepono, handang tumawag sa pang-emergency na numero. Ngunit nagdesisyon na magtiwala kay Jack at kay Mats ng ilang minuto pa. Ang kanyang puso ay mabilis sa bawat galaw ni Mac, na nagsasanay upang protektahan ang bahay at hadlangan ang mga ruta ng pagtakas. Hindi mo alisin ang bahay na ito nang hindi nababayaran ang ginawa niyo, bulong ni Margaret sa sarili, at napansin niyang siya ay may tapang. Nagdesisyon siyang kumilos ng impulsive at sinalakay si Jack, sinusubukang alisin ang kanyang baril. Ngunit tumugon si Mats ng mas mabilis. Isang tumpak na pagtalon, hinawakan ang leg ni Pete at tinumba siya ulit, pinilit siyang humiyaw sa sakit. Si Danny, natatakot, ay umatras at nadapa sa isang silya na bumagsak sa sahig ng malakas. Ang pangatlong magnanakaw ay sumubok maglakad sa gilid ng kwarto. Ngunit si Jack ay nagspin at tinutok ang baril sa kanya. Hindi ko na ulitin, lumabas ka na, sabi ni Jack, ang boses ay matigas. Ang kalituhan ay lumala nang ang isa sa mga magnanakaw ay subukang tumakas sa pamamagitan ng likod na bintana. Ngunit si Mats ay naroroon na, ang gumagalit na aso na nagbabawal sa daan. Si Pete, natalunan na, ay nagsimulang magmakaawa. "Pakiusap man, hayaan mo na akong umalis, hindi namin kailangan ng problema." Hindi agad sumagot si Jack, pinapayagan ang bigat ng katahimikan na maghang sa hangin. Pagkatapos ay tumingin siya kay Margaret, na lumabas mula sa pasilyo at nakatayo sa kanyang tabi. "Sa tingin mo ba'y dapat natin silang hayaan?" Tanong niya kay Margaret. Si Margaret, na may seryosong ekspresyon, ay tumingin sa mga lalaking nakahiga sa sahig, at kay Max na nagmamasid at naghihintay ng karagdagang mga utos. "Hindi," sagot niya ng matata. "Pinapasok nila ang bahay ko at inilagay ang buhay namin sa panganib. Kailangan nilang harapin ang mga konsekwensya." Tumango si Jack bilang pagsang-ayon at pinakiusapan si Margaret na tawagan ang pulisya. Habang papalapit ang tunog ng mga sirena, napagtanto nina Pete at ng kanyang mga kasabwat na natalo sila. Nakatayo si Max na may matinding presensya, nagbabantay upang tiyakin na walang sinuman ang makakatakas bago dumating ang hustisya. Iwan ang iyong komento sa ibaba at sabihin sa amin ang iyong mga inaasahan para sa susunod. Makakamtan kaya nila ni Max at Margaret ang kapayapaan? Huwag kalimutang i-like ang video at i-share ito sa iyong mga kaibigan na mahilig din sa mga nakakakilabot na kwento tulad nito at syempre, mag-subscribe sa channel upang maging up-to-date sa lahat ng balita. Ang mga pulang at asul na ilaw ay nagbigay liwanag sa tahimik na kalsada ng Fairview. Binasag ang katahimikan ng madaling araw. Dalawang kotse ng pulis ang nagparada sa harap ng bahay ni Margaret, habang ang mga kuryosong kapitbahay ay sumilip sa kanilang mga bintana. Dahan-dahang binuksan ni Jack ang pinto at binantayan ang mga magnanakaw. Nakatayo si Max sa tabi niya, nanatiling tahimik ngunit alerto, handang tumugon sa anumang pagtatangkang tumakas. Sina Pete, Danny, at ang pangatlong kasabwat ay nagtabi sa sulok ng silid. Ang kanilang mga mukha ay puno ng pagkatalo at takot. Ang unang pumasok na opisyal ay si Sergeant Miller, isang matibay at karanasang lalaki na kilala sa kanyang matatag na posisyon. "Jack Turner, anong nangyayari dito?" Tanong niya na halatang nagulat na makita ang dating kasamahan sa uniform. "Ang tatlong ito ay pumasok sa bahay ni Margaret. May dala silang mga gamit na pangburglar. Pero buti na lang at napigilan sila nina Max at ako," paliwanag ni Jack. Tumingin si Sergeant Miller kay Max na parang naunawaan na mahalaga ang presensya nito. Inaresto ng mga opisyal ang mga magnanakaw isa-isa. Sinubukang magtanggol ni Danny na isang hindi pagkakaintindihan lang. "Hindi namin gustong saktan ang sinuman," sabi niya, ngunit nilingon lamang siya ng sergeant at nagsalita ng malamig. "Sabihin mo yan sa hukom." At tinulak si Danny patungo sa patrol car. Si Pete, na may punit-punit na pantalon at marka mula sa mga ngipin ni Max, ay tumingin ng may galit kay Ma. "Yung bagay na yan isang halimaw," bulong niya, ngunit walang sumang-ayon sa kanya habang inaalis ang mga magnanakaw. Nang maalis na ang mga magnanakaw, si Margaret ay nagrelax. Umupo sa kanyang paboritong armchair at nagbuntong hininga, naramdaman ang bigat ng tensyon na nawawala. Umupo si Jack sa tabi niya at si Mats ay nakahiga sa kanilang mga paa.
"Ang galing mo, Margaret," sabi ni Jack na may ngiti kay Margaret. "Ikaw ang nagpanatili ng kalmado at hinayaan si Mats gawin ang kanyang pinakamahusay." Pinatpat ni Margaret ang ulo ng aso at ngumiti ng mahinahon. "Hindi ko akalain na magiging ganito ako, ka-grateful na natagpuan ko siya sa porch ko." Lumapit si Sergeant Miller kay Jack bago umalis. "Hindi ko alam na ganito ka kasangkot dito, pero mukhang pareho ka pa rin, laging nagpoprotekta sa mga tao," sabi niya. Nag-shrug si Jack. "Ginawa ko lang ang nararapat, at si Ma, siya ang karapat-dapat na kredito, espesyal siya." Tumango si Sergeant Miller habang tinitingnan ang German Shepherd, pagkatapos ay sumakay sa kotse. Hindi lang siya espesyal, siya ay isang bayani. Nang maging tahimik muli ang bahay, nagsimulang alisin ni Jack ang mga trapang pansamantalang itinayo at ang mga kamera sa seguridad na kanyang ininstall. Si Margaret, hawak pa rin ang telepono, ay tinitingnan si Mats at Jack nang may mga luha sa mata. "Iniligtas mo ang buhay ko kagabi, hindi ko alam kung paano magpapasalamat." Inalog ni Jack ang kanyang ulo. "Walang kailangan pasalamatan kami, Margaret. Si Mats at ako ay ginawa lang ang tama." At nang maghanda siyang umalis, napansin ni Margaret na hindi na siya nag-iisa. Mayroon siyang si Mats, ang kanyang tapat na tagapagtanggol at ngayon, isang bagong kaibigan sa kay Jack. Ang sumunod na umaga ay nagdala ng tahimik na ginhawa kay Margaret. Ang sikat ng araw ay pumasok sa kwarto, nagpapaliwanag sa mga labi ng laban mula sa nakaraang gabi, mga upuang nagkalat, isang sirang latch ng bintana, at mga piraso ng papel. Si Mats ay nakahiga sa tabi ng kanyang may-ari. Ang mga mata nito ay kalahating nakapikit ngunit alerto. Parang handa pa ring tumugon sa anumang banta. Pinatpat ni Margaret ang ulo ng aso. "Ikaw ang aking bayani, Mats," sabi niya na may pagod na ngiti, nararamdaman ang pagiging ligtas na hindi niya pa naramdaman noon.